Okay guys, no, ito yung ah, pinakita ni ah, Maharlika regarding na sa bagong ah, lumabas na dokumento regarding na sa kaso ni Liza doon sa L A. Ito guys, panoorin natin.
L L C. Ayan, sinend nila sa akin. At ito'y ang and the result is in. Ngayon mga kababayan, March eight pa nangyari yung namatay na, na isa sa entourage ni Liza Tanas. Yes, excited na ako today, sabi ni Candy Dudes. Okay? Alam niyo yun, di ba? Ngayon, maraming lumabas na balita doon. The last time na nag-update ako sa inyo dyan ay uh, March uh, na nag-email sa akin ang Beverly Hills Police. Tignan natin ang Beverly Hills Police. Um, pinakita ko na yun sa inyo eh, yung kanyang ano, yung response letter nila, di ba? Ito po yan, response letter ng Beverly Hills Police. Ayan. Ayan yung sulat nila, di ba? Ayan, oh, andyan. Legit yan. So, nakalagay dito, matatandaan ninyo, ang sabi dito, Dear uh, Claire, this letter is in response to your California Public Record Act C P R A submitted March thirteenth, twenty twenty-five, requesting any records from an incident that may have occur, occurred on March eighth, twenty twenty-five in Beverly Hills. The Beverly Hills Police Department has dismissed, I no, sorry, has determined that the request in part seeks six copies of public records in B H P D's possession. The records you are requesting are part of an investigatory file and uh, and I record uh, pertaining and I a record, a record pertaining to an investigation by law uh, enforcement under C P R A Government Code Section number seven ninety-two point six hundred exempts and therefore does not require the disclosure of any records complaints to or investigations conducted by any local police agency or any investigatory or security files com- uh, compiled by any local police for or, or uh, law enforce, enforcement purposes. Alright? Meaning, hindi nila dinisclose sa akin ang kung ano nangyari. Pero hindi tayo tumigil, sumulat ako actually binayaran ko ito, nakalimutan ko na kung thirty plus ba, parang mga below fifty, fifty dollars ako yung binayaran ko dito. So, kung nakikita ninyo dyan, ayan, Maharlika Network, ayan yan, no? Maharlika Network L L C, ayan, sinend nila sa akin. At ito'y ang, and the result is in. Okay? The result is in. No, uh, Rico, hindi pa, hindi pa siya dismissed. So this, this uh, result, ayan, County of Los Angeles, dito naman hindi galing sa police. Nag-request tayo sa coroner's office. Ayan po yan, ha. Okay, Department of Los Angeles, Department of Medical Examiner. Ngayon, mga kababayan, can you believe that? Okay? Ah, uh, yes. Ang sabi dito, mga palangginging, okay?
Dated. Kailan to dinate? Kailan to nirelease? Nasa dahig yata ako nito. Okay, copy. What is the date? Okay, walang uh, March. Coroner's Office. This, uh, minail nila ay June twenty-five. Ayan, o. Minail nila sa akin June twenty-five. Nakita niya? Ayan, o. June twenty-five, twenty twenty-five. Dito supposedly dapat may date dito sa examiner chuba chuchu na to. Okay? Tignan natin. Oh yeah. Given uh, the under my hand is open. Ito. So, minail sa akin ng twenty twenty-five, pero inilabas yung result coming from the coroner's office. Mamaya intindihin natin, nandito siya. Okay. Ang sabi dito, County of Los Angeles Department of Med- Medical Examiner. Alright? Alright. Dear Sir, Madam, the County of Los Angeles Department of Med- Medical Examiner Record Section is in receipt of your request. Unfortunately, the autopsy report that you requested is currently pending and not ready to be released. Okay? Pending pa rin ang autopsy report. Ngayon, sabihin natin mamaya kung bakit pending pa rin. Once the case is closed and the report finalized, including additional test, toxicology. Okay? Toxicology, yan titignan yung ano yung, yung uh, blood and yung urine sample kung siya ba ay positibo sa ipinagbabawal na boom, boom, boom o ipinagbabawal na pulburon. Sabi dito, uh, once the case is closed and the report finalized, including additional test result, toxicology, microscopic, et cetera. Ang microscopic naman, yung heart, kidney, uh, you know, yung mga organs. Di ba? Titignan nila kung may mga foul play ba dyan, may failure ba, or may heart attack, or whatever. Kung ano yung, kung mayroon bang natural cause of death, or sa toxicology naman, kung talagang siya ay pinalaklak ng ipinagbabawal na, you know, alam mo na yon. So sabi dito, I apologize for any inconvenience that this may cause. If you have questions uh, or need additional information, please call our record section three two three, three four three, zero six nine five. Respectfully yours, ayan, respectfully, Daisy Cervantes. Ano, Daisy Hinojosa Cervantes. Hindi ko alam alam kung anong lahi ito. On behalf of Vanessa Gastelum, Chief Public Service Division, County of Los Angeles. Ang nakalagay dito sa isang page, kasi dalawang page, no? Papakita ko sa inyo, ha? Para yung mga doctor dito, ayan po yan. Yan, pirmado yan. Ayan. Okay, pirmado yan. Then, meron ba? Ay, meron. Ano ito? Ah, may Espanyol. <laughs> Akala ko yan, Espanyol sa likod. Ganun kasi dito sa Amerika, oh. Oh, may English, tapos may Espanyol. Na-dominate pa kasi ng mga Espanyol dito. So, nakalagay dito sa likod, okay, State of California, County of Los Angeles, in the matter of the death, okay, of the medical, uh, of the death of, okay, the, the medical examiner of the County of Los Angeles certifies that on the ninth day, ninth day Okay? Ito, ninth day nakalagay. On the ninth day of March twenty twenty-five, in accordance with the law, he inquired into the circumstances surrounding the death of the above-mentioned person, caused an examination and identification to be made of the body and found in the deceased was named. Oh, so kung ang Beverly Hills Police, tama ba? Ang Beverly Hills Police ay dumating ng March eight, yung reported nila sa coroner's office the next day pa. Kasi nakalagay dito on the ninth day, ayan yung result. Okay? May pangalan? Ayan, nakita nyo? Okay? Now, here we go. Ang sabi dito, kasi public record to eh. Pag public record, ibibigay sa inyo, ay sa, you know, sa mga nag-request. Alam mo, ito lang kagandahan sa Amerika. Hindi pa pwede na kung sa Pilipinas na nangyari, hindi ka bibigyan, kukontrol nila yung information. Pero dito kasi, karapatan yan, you know, uh, freedom of ano yan, information. Sabi dito, although may ganyan din sa atin, pero nakokontrol yung freedom of information. Sabi dito, a male, age about forty-four years, that he came to his death on the eighth day of March twenty twenty-five. Okay, yung body, kinuha pala ng coroner's office, ng medical examiner, the next day na. So ngayon, alam na natin. Di ba? Nakita kinabukasan pa pala napunta sa kanila. Hotel, nakalagay Hotel, ninety-eight seventy-six Wilshire Boulevard, Beverly Hills, California, ninety-two ten, Los Angeles County, California, and that was caused by pending further medical examination. Nakita niyo? Ayan po, yan, permado yan, ha? Ito ay, ayan, permado yan ng mga chief examiner yan, no? Kahit i-ano niyo yan. I, kahit mag-request kayo, magbayad na kayo thirty plus. Pero it's the same thing, ganun pa rin ang ibibigay sa inyo. So, doon sa Beverly Hills Police, yung pinakita ko sa inyo na March, March twenty thirteen, March, wala, yung pinakita kong dokumento sa inyo kanina sa email ko, hindi nila maibigay. Pero under, the same thing naman, it's under investigation. March twenty-five. Ayan, no? March twenty-five. Okay, now, anong ibig sabihin nito? Kasi may lumabas na sinasabi si uh, Dean na kaya siya masashock daw tayo sa body camera. I don't know kung ano yung uh, connection niya dun sa may mga, may, kasi may sinasabi si Dean na may, may kakilala siya, you know. Nag-usap kasi kami. Actually, nung nasa The Hague ako, nag-usap kami ni Dean na talagang hinaharas siya ng mga jejemonyo sa Pilipinas. Pati, di ba, pinadala siya ng bulaklak ng patay yung kanyang magulang, then uh, hinaharas yung kanilang bahay and everything. So, do, uh, hindi pa kami nag-usap recently, pero I hope meron siyang, hindi, may nilabas na ba si Dean? So, mukhang wala pa siyang nailalabas. Ngayon, mga kababayan, magtataka ka kung bakit uh, hanggang ngayon, ang tagal-tagal ng autopsy report. Tandaan ninyo, ang involved dito si Liza Tanas. Kasama ni Liza Tanas yung uh, namatay, isa sa mga entourage niya, 'di ba? Na suspected na pwedeng, you know, na eh, base dito sa report, ay na, may toxicology. Well, standard kasi yan eh, yung toxicology report. 'Di ba? Tingnan yung toxico, uh, yung ano niya, yung kanyang uh, or uh, what do you call it? Uh, urine and the blood, kung meron na itong uh, Coca-Cola and everything. So ngayon, mga palangga, Bakit ang tagal nitong toxicology test na ito? Okay? Kasi dito tayo magkakaalaman kung siya ba ay, uh, dahil you know, iba, eh, may mga, sabi nga ng ating ano dyan, sabi ng ating informante, nung una-una kong nilabas siya, ay na over D. Okay? Ayon sa ating informante, na over D. Pero magtataka ka ngayon dahil it's been March, April, May, June, July. Four months na. Bakit ang tagal ma- ma-rule out, malaman kung meron bang Coca-Cola, Fanta, Extra, di ba? Ganun na yun. O lang mo ba siya sa favorite ni Liza Tanas, di ba? Na Jalak, ako pa, social, social climbing lang naman ako. O meron bang tinira na drug prescription o na overdose, di ba? Doon lang natin malalaman. Pero usually kasi, ang standard yan, kahit yung mga medical practitioner dito, six to twelve weeks lang yan, lalabas na, <clears throat> lalabas na ang result. Di ba? Pero kasi nga ito ay high profile case. Ngayon, napag-alaman natin, okay, napag-alaman natin na talagang ito ay uh, merong ginagapang ang mga bangag dito. May ginagapang sila dito sa Amerika na ayaw na niyong malaman. But again, sabi ko nga, long overdue na ito. Four months na. Gaano ba kakomplikado yung resulta nitong uh, autopsy report na ito? Kaya nga, meron bang substance, you know, kumbaga, kung may N P A infiltration, meron bang substance infiltration sa kanyang system? Di ba? Kailangan kasi ma-confirm ng examiner kung ilang, kung meron man na pulburon, ilang gramo, ilang kilo, di ba? Kasi hindi basta-basta yan, uh, I mean, dapat, you know, two to six to, ano, to what? sixteen weeks na siguro yung pinakamatagal, di ba? Pero usually nga, mabilis lang itong result na ito palangga. Kaso lang, forty-eight years. Eh, mukhang baka may inaayos pa itong mga bangag na ito. Kasi yung pag, pag-check nila dito sa liver, heart, lung, o kung ano man yan, natapyas ba yung lung niya, o ano man, you know, dapat, dapat ngayon nasa ano na ito, na ngayon nasa, nasa public na ito. Meron bang damage yung kanyang organ, yung kanyang system? Ano ba talagang cause ng kanyang ikinamatay? Kasi he's forty years old. At bago siya, ay forty plus, forty-four. So bago siya namatay, eh, nakitang masayang masaya pa and everything. Actually, sa totoo lang, may nakasama ko sa Hague. Okay? Na connected sa kanya. May nakilala ako doon na sinasabi niya sa akin na ito daw talaga ang uh, itong it, itong ano, itong uh, entourage ni uh, Liza Tanas. I think ano niya ba to? Basta related sa kanya. Eh, para sa kanya, eh talagang ito ay user. Mm-hmm. Hindi ko lang alam kung anong use. Basta user daw ito, certified user. Hindi ko alam, user ba ng chocolate? <laughs> Yeah, oh, you know, may nakasama ko sa kinonfirm niya sa akin. Kasi konektado to sa kanya ang taong ito. Uh, you know, hindi ko lang alam, in-law ba? I don't know, hindi ko alam. Okay? Nakalimutan ko na. Kasi sobrang saya namin nung nandoon kami sa Hague. So, sinasabi niya sa akin na hindi totoo, kasi may mga lumabas na ito daw ay first-time user, di ba? May sinasabi sa akin, na first-time user kasi kaya hindi nakayanan. Ang sabi nitong nakakonect sa kanya, hindi. Sabi niya na gano'n, user talaga yan, di ba? Madalas siya kumakain ng ano, ng chocolate, <laughs> chocolate bar. Na.
You know, yun ang kanyang statement. Ngayon, hindi natin alam hanggat hindi pa lumalabas itong autopsy report na ito.
Mhm.
Ngayon, mga palangga, ang kwento dito kasi, bakit ganito katagal? Sabi ko nga, four to six weeks, twelve weeks, napakahaba na niyan. Pag toxicology, you know, standard yan, eight weeks, labas na yan eh. O, depende kung gaano kakomplikado. But gaano kakomplikado itong nangyari dito? Bakit ang tagal? Kasi kung more than four months na ito, mga darling, di ba? Ibig sabihin, maaaring iniiwasan nila yung malaman ng taong bayan kasi high profile case ito eh. High bangag case. Dahil ito ay kasama ni Bangag. Ay, ni, no, ni Satanas na Bangag. Kasi hindi nga natin alam kung sinaksakan nila or pinilit nila, I don't know. Dahil ito ay usaping what? Politika. Dahil nakakonect ito sa mga politikong mga bangag. Ngayon, siguro tinututulan pa ng mga ano ito, ng mga lawyers nila, di ba? Huwag niyo munang ilabas yan. Kasi yun ang madadamay si Liza Tanas dyan and everything. So kung si Marcos bangag, ang, ang, ang si Liza Tanas bangag, posible talagang dinidelay ito. Delaying tactics talaga ito para maiwasan ang iskandalo. Eh, iniskandalo na nga natin sila, nalaman na natin. Hanggang ngayon, wala pa rin, uh, uh, what do you call it? Uh, message of uh, sympathy ang bangag. So, maaari ito hinaharangan nila through their lawyers. You know, baka ginagapang nila Satanas dahil nga, syempre, pag nalaman ng taong bayan, na pag, I mean, pag nailabas, kasi hindi pwedeng itago ito ng ano, mga kababayan.
Mhm.
Hindi pwedeng itago ito ng coroner's office dito sa California. Okay? Hindi nila pwede itong itago kasi ang sabi dito, kung natandaan ninyo, okay? Ah, uh, nasabi ito, the time frame of completion. Okay, sabi dito, once the case is, basahin niyo yan. Ayan yung second paragraph. Once the case is closed and the report finalized, including additional test results, toxicology, microscopic, et cetera, the report will be mailed to you. So, i-mail nila sa akin, o di ba? The time frame for completion of each case may vary as not all cases may require additional testing. So, ito bayad ko na to, binayaran ko to. So, definitely, abangan natin pag minail nila sa akin yung toxicology, yung report, lahat. Kasi March eight pa siya na nabawian ng buhay eh. Hanggang ngayon, wala pa rin. Ano sa tingin ninyo? Ano sa tingin ninyo? Kinontrol nila? Ginamitan ng lawyers? Ginamitan ng power? You know? Ano, ano sa tingin ninyo ang mga eksena dito? Okay? May adik daw na nakapasok. <laughs> Sino yung adik na nakapasok? Gugurgurin ko. O, sabi ni Miss Independent, we conduct urine drug test pero normally umaabot lang siya five business days. Di mas lalo ang hair follicle drug test considering na advanced ang technology ngayon.
Mhm.
Ayun na nga, uh, Miss Independent. Kasi possible, this is high profile case, hindi natin alam, okay? Hindi natin alam kung anong ginawa ng mga bangag. Pwede kasing uh, kinontrol nila. We don't know yet. Kasi hanggang, hanggang wala pa itong result na ito. Hmm? Okay?
Yes. Ano to? Sabi ni Madeline, Madeline Inagaki, malapit na sona ni Ngagba, dapat magsona ka na din. At sana makapunta din kay ni Attorney Harry Roque dito sa Nagoya, Japan. Si Harry di makapunta dyan palangga. Alam niyo naman yun. Asylum seeker yun. Pero ako, pwede ako pumunta sa Japan. Anytime. Sabi ni Russian Mia, baka nabayaran. Wala na siguro yan. Normal ang kilos ni Ahas eh. Sabi ni, well, you know, tingnan natin. Pag, nal- pag nalaman natin kung ano yung, you know, yung uh, result, excuse me, yung result niyan, eh magkakaalaman tayo. Ma'am, obvious yung, ano, kasi fresh na naman yung cadaver. Hmm. May power ang dollar? May power talaga, concerned. May power ang dollar, may power ang piso. Baka tinapatan ng gold bar, sabi ni Mako. And, ano daw, surely there had been a secret talks between B B M and L A authorities. Okay, with Donald Trump administration involvement, this is now geopolitics in play. No, ang California actually, it's not, it's not ano, baluarte ni Trump. Okay, this is democratic baluarte talaga. Okay, sa bagay, how much is one million dollars sa kanila? You know, but we, we don't know yet. So, ilagay natin itong result na ito. At, uh, you know, hanggang ngayon, delay-delay pa rin, pa rin. Sabi ni, ano, ni Dance, yung case na yan, if proven guilty, ano, ano yan, if proven true, will supplement and reinforce the authenticated polvoron video that you have shown. Exactly. Kaya nga dito, itong mga dokumentong ito, may kalalagyan lahat ito. Uh, sa ngayon, wala pa kasi wala namang sinabi dito. So ngayon, ayun na nga. Dahil ang uh, eksena natin ngayon, ano ba ang eksena sa Pilipinas? It's the same thing. You know, impeachment ni Inday Sara, oh, ang pag- pagka-curtail sa karapatan ni Eden Santos. Wala na ba siya talaga? Tinanggal na siya totally? Kasi natatakot itong si uh, Castro dahil nga naman lumalabas siya talagang bobo pagdating dito sa tanong ni Eden Santos. At, you know, yun nga, sinasabi nila na lumabas dito sa protocol itong si Eden Santos, eh, sabi niyo nga, eh, ang tanga naman ng P S G ni Satanas, ani Bangag. Kung ito si Ed, Ed, Eden Santos, eh, nakakapasok o nakaka, ano naman, nakakalapit dito sa Bangag administration na to. Pero, chika lang nila yon. Dahilan lang nila yon na uh, in-stop nila ang uh, presensya ni Eden Santos dyan dahil lumalabas kung gaano kabobo itong tagapagsalita ni Bangag. At lalo silang nahubaran. Di ba? Kasi salta sila sila ng figure na, oh, may ganitong klaseng, ano yun, barangay, ano yun, yung rehabilitation, bagong silangan ba yan? Basta, yun yung sinasabi. Anong sinabi niya? Na may uh, some, uh, uh, couple of hundreds na pinatayo ang Bangag. Tapos tinatanong kung ano yung address, sasabihin daw niya mamaya. Nasaan yung transparency doon? Kumbaga madali lang magsalita kasi yung, ay, Russian niya. Madali lang sila magsalita na, oh, may ganitong uh, six hundred kami pinatayo. Katulad ngayon, yung sinasabi nila ngayon na ano, na National Fiber Backbone, Phase two, Phase three, na ganito na, ganito na, ilang kilometro na ang uh, naaabot nitong libreng ano na ito, internet na ito. So lahat ito, mga kababayan, sabi nga, talk is cheap. Madali lang sila magkwento, gumawa ng kwento, pero pag na-debunk sila, pinapatanong yung address, nasaan itong project ninyo? Ang sabi, oh sige, iti-text ko sa'yo. Tama ba yon?
Hindi lang si Eden ang nilapitan kasi kita-kita sa video na si Bangag mismo lumapit sa mga reporters. Yeah, uh, well, what, what can you say about this Bangag administration? Lahat ng panunupil gawin nila. Ano daw? four thousand K plus na barangay na drug-free ni isa walang alam si Claire. Si Claire. Okay? Rowena Parilla watching from U A E. Okay? So lahat itong mga pinagsasabi sa inyo ni Bangag, ano ba mga latest na pinagsasabi niya dito? Okay? Ang sinasabi ni Bangag, ngayon ay payayamanin niya ang Pilipinas. <laughs> Ay, wala ba kayo na payayamanin ni Bangag? Hmm? Ang sabi ni Dong, ang sarap ihagis, hagisan ng mic ni, ni Castro. Abogado ba yan? Abogada eh, no? Mukhang bobo talaga eh. N P A lang ang peg ni Bangag. Okay, ano sabi ni Bangag? Palalakasin daw niya ang Microeconomic Foundation upang makaangat ang Pilipinas at maihanay sa upper middle income ang bansa. Di ba? Payayamanin. Paano yung pamayamanin? Sabi niya dito, um, uh, ayan, sabi dito, kasunod ng nilabas sa county classification ng World Bank kung saan nanatili sa kategorya ng lower middle income ang Pilipinas ngayong taon sa kabila ng gumagandang takbo ng ekonomiya. Kaya gumanda ang takbo ng ekonomiya. Ipagpapatuloy daw ng gobyerno ang reforma ng infrastructure, education, digitalization upang